Mga kasi manwasan ka hacking incident nga natabo sa atin karangang banawa no, uh, malinaw kahapon ita agahon mga kasimanwa, manwa si sa ni confined sa hospital nung no, rikon nga biktima matapos nga ni nga labon ko anak ka nga uh, kaugalingon man nga magugang sa may barangay na vitas sa banwa ita malingaw kung si siin ni mga kasi manwa hayrong biktima ay ka 45 anyos nga lalaki samtang rong nga uh, sospek hay anaman ka nga magugang sang ka 56 anyos aga pareho sandara nga residente tatang ka ng Barangay Navitas, Yakaron, banwa Ita, Malinaw. Aga sa informasyon nga atin ka na nga nabuo, haya uh, rung ray karon nga biktima abi nga ra mga kasi manwa hay inatakit ana sa anak ra nga masakit hay rung ray abi karang nga biktima isang sang PWD mga kasi manwa so uh, gin uh, atakit sa anak nga masakit ag nagwinala rung ray nga biktima pero si ni gin antunan imaw it anak karang nga magugang para nga ni nga awaton malang kunta pero pag abot ka sa lugar pag abot it ray nga suspect sa anak ra nga manghod haya uh, inunahan imaw it anak karang nga igmanghod nga uh, buon kunta mga kasimanwa o galing hasagang nanaraya rason nga imaw dayon rong bumawi ita uh, raykon nga paggabo sa anakara nga igmanghod uh, gamit ro anakara uh, nga dagadagang asanduko nga na mga kasimanwa So, uh, nasa yuran, no? Yakara sa aton ka nga mga uh, kapulisan nga uh, man yan or pilang beses yun man na reklamo rong record nga uh, biktima, bangod nga ni kung nga imaw rahay ya at akihon sa anak nga masakit, hay nagapanakit uh, man imaw it ibang atawo mga kasi So, bangod sa insidente nag angkon ita igo uh, uh, sa anak nga siko or uh, lastro sa anak nga siko ag abaga rong record nga biktima nga gagiman nga gindaga sa may uh, hospital mga kasi manwa. So, uh, lagi gagi-gagi man nga na uh, dakpan ito. karang mga kapulisan, rungaray nga a uh, suspect una man nga ni mismo sa andakar nga panimagay ag ana matanga ni karang inako, ro ana karang nga pag uh, uh, gabo sa ana karang nga igmanghod mga kasimanwa so uh, makaron ginahugat-hugat lang rong magin uh, desisyon ni anak karang nga pamilya kung ro nga uh, ray karang uh, suspect mga kasimanwa hay pagasakaan mga ita kaso ita man karang uh, pamilya kaya manghod manana ro nga uh, ray karang uh, biktima mga kasimanwa so